So guys, good morning. So nangay nanganak na to ron guys si Jinjin guys. So karon naging adlaw siya nanganak. Pag palayaw na ko sa kanding, tingala ko nga naay usa nga wala ni kuyog. Wala pud mi kabantay guys nga nanganak na di ay kay ganiyang buntag sayo, sayo pud ko nga atong tiyanggi. Di akong asawa mo gapatuktok sa manok ng luto. So pag kuman ako pamahaw guys kay magpalayaw na ko, dito na ko nabantayan nga nanganak na si Jinjin. So karon guys, wala ra sa ni kuyog og pastol. So wala ra sa ni kuyog og palayaw guys. Ako lang ni siyang kumpayan. Ay, dili na siya diri sa goat house. Oh, Jin! Jin Jin! Oy, kuyawan po lamang ko. Oh. Ah, guys. Hmm. As Jin Jin guys. Gawas na yung inunlan guys. Oh. So, nagawas na yung inunlan guys. Kunin ko ako ng inunlan doon. As Jin Jin guys. Oh. Hi Jin! Ah, guys. Oh. So, nagawas na yung inunlan guys. Usa lagi siyang anak. So, yung anak guys, bay. Buyag-buyag. Himsog kay panglawas. So, akong kaon na inunlan guys. So, nakulong diri sa ilalom guys sa goat house. Kaya magkuha ko sa inunlan guys. Ay, inunlan guys. Oh. Ay. So, ako na ilubong guys. Ilubong na ako ni. So, nana ko ibudlong. Nadala na ko budlong guys. Oh, nana ko budlong guys. Oh. Maglubong na ko aning inunlan guys. Let's go. Up.
Inunlan guys, ito ilubong. So alright guys, nalubong na ako inunlan. Na oh. So thank you for watching guys. Peace out.